Makibalita tayo sa sitwasyon ngayon sa Compostela Valley at naroon mismo ang kapuso natin si Cedric Castillo. Cedric.
Yeah, Rhea, isang uh, malungkot na umaga dito sa may Compostela Valley at uh, alam mo, isang uh, paraan daw para mailarawan kung ano yung kondisyon na nakikita natin ngayon ayon na rin sa mga residente na nakausap natin ay wash out, Rhea, no? At uh, mula sa Kapitolyo ng Comval papunta sa bayan ng New Bataan na pinaniniwala ang pinaka napinsala, mahigit twenty kilometers yung minaneho ng ating team kanina. Iisa yung view na nakita natin, Rhea, mga puno na nakatiwangwang, mga o sa gitna ng kalsada, mga gibang bahay, tubig at putik na tinabunan na yung kalsada. At kanina madaling araw, limitado pa yung natanaw natin dahil blackout sa malaking bahagi o kung uh, hindi man sa buong probinsya yung blackout, Rhea. Pero sa naaninag nating lawak ng mga lupain kanina ay magkaka-idea tayo na daan-daan o baka nga libo-libong hektarya pa yung lawak na pinsala ng Bagyong Pablo. Kani-kanina lamang, Rhea, ay napasok natin yung bayan ng New Bataan at mas malagim na balita. Nakita natin mismo yung uh, bangkay ng ilang mga residente roon at uh, balot pa sa putik yung uh, ang mga ito at kasalukuyang nakalagak sa ilalim ng isang puno sa labas ng gymnasium ng New Bata- Bataan. Napansin din natin at least isa sa mga ito ay bata, Rhea. Sa pagkakaalam daw ng mga residenteng nakausap natin ay dalawampu hanggang tatlumpu na na-recover na mga patay at meron pa raw nakatakdang i-retrieve ngayong umaga. At uh, sa kasamaang palad nga ay uh, mga kababayan natin ito na hindi na nakaligtas doon sa pagsalanta ng uh, bagyo kahapon. At uh, true enough, Rhea, pagsikat ng araw kanina, ito yung bumungad sa atin, ano, libo-libong ektarya nga ng mga nasi- nasira ng bahay, mga taniman at putik pa rin sa magkabilang uh, panig ng mga kalsada at pahirapan pa yung pagkuha ng impormasyon natin sa ngayon dahil bagsak pa rin yung signal ng cellphones sa malaking bahagi ng Compostela Valley. At sa puntong ito, Rhea, siguro ipakita natin itong uh, live uh, video natin kung nasan tayo ngayon dito sa may Compostela Valley, uh, sa may barangay, uh, sa bayan ng poblasyon. Itong nasa likuran ko ay isang malaking bahay na nasira, ano, Rhea. Pag maglalakad tayo ng a few meters papunta rito, makikita natin dito sa area na ito hanggang doon, malalaki ang mga bahay pa rin yan. Marami pa rin mga bahay na sira. At kung papakita naman natin itong kabilang uh, side ng ating uh, camera, kung saan meron pa rin mga bahay na nasa may creek, ano, marami pa rin mga bahay dyan na sira. Ang nakakalungkot dito, Rhea, ay uh, ilang meters pa lamang ng kalsada itong nak- nakikita natin ngayon, ano? Uh, just a few meters makikita natin na marami mga bahay. Imagine kilo-kilometro mula doon sa uh, Compostela Valley Capital hanggang doon sa may New Bataan, twenty to twenty-five kilometers yung na-travel namin at ganito yung view na makikita natin. At uh, sa ganito, sa mga sandaling ito, uh, nagsisimula na namang bumuhos ang uh, ulan, pero yung mga residente dito, yung mga kababayan natin dito ay uh, nagsisimula na rin maglabasan sa kanilang mga bahay at uh, sinisimula, sinusubukang uh, maglinis at kung, uh, kung ano yung may sasalba nila ngayong araw na ito, Rhea.
Alright, maraming salamat, Cedric Castillo.